Hello everyone and kamusta Libra? Ito ang inyong May twenty twenty-five reading. Uumpisahan natin sa inyong general forecast and then bubunot tayo ng advice cards. Umpisahan natin sa general forecast muna. Kung bago kayo sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above para may positive energies ang lahat. Okay, so subukan na natin bumunot ng mga cards. Oops, okay. Okay. Okay, uh, Libra, ang una mong cards ay ang Five of Wands and the Ten of Cups. Libra, anong meron? Bakit ganito? Um, <laughs> explain natin, isa-isa natin. Isa-isahin natin. You have the Five of Wands. So nakikita ko that merong struggle uh, sa sarili ninyo or meron kayong uh, struggle with other people. Nakikita ko rito na may mga bagay na uh, pinagtatalunan, may disagreements, ganyan. Pero at the same time, <laughs> at the same time, parang maganda naman yung buhay ninyo. Parang, parang, parang okay naman yung mga parte ng buhay ninyo na, na napaka comfort, comfortable, napaka-ayos, napakalinis, napaka, uh, napaka-sweet. So, maaari dito na meron kayong love and hate relationship with other people or pwede talagang merong may mga part sa buhay ninyo na hindi masyadong maganda pero meron din na napaka-okay. So, halo-halo siya ngayon but at the same time, uh, napaka ano niya, napaka-contrasting. And yung iba sa inyo siguro na-frustrate dun sa ibang bagay, isa na, yung iba naman is pwede, pwedeng pwede, no? So, you have the sun here. Nakikita ko na may happiness na kayong nararamdaman. Meron kayong, uh, meron kayong pinaghuhugutan ng, ng sunshine, ng napakagandang uh, pakiramdam para sa sarili ninyo. You are feeling like uh, pumapasok labas lang ang, ang saya sa buhay ninyo. Marami sa inyong ganito yung nafe-feel. Uh, you also have the Page of Cups in the past. Uh, this is telling me na Ikaw mismo ay nagkakaroon ng uh, emotions na medyo hindi masyadong uh, nagiging maganda yung, yung mga nabibigkas or hindi masyadong uh, napag-iisipan yung mga nararamdaman, ganyan. So, may mga konting imbalances in the past, but it's fine. Uh, hindi naman siya yung napakalaking uh, um, issue, pero it's something na uh, notable. You have the Justice here. May marami kang bagay na ginagawa ng paraan, sinusolusyonan kung paano itatama yung mga mali. Nakikita ko rito, Libra, na you are trying to make peace with yourself, and when it comes to other people, nagkakaroon ka ng pakiramdam that you want to do, do things the right way. Okay? Let's see. You also have the Eight of Cups. Nakikita ko rito na hindi mo na tinatakbuhan yung mga bagay na, um, na, na dati ay tinatalikuran mo, yung mga dating bagay na situations that you are f- fearful, scared, angry, this, uh, kinapipikunan mo, pikon ka sa mga taong ito at mga bagay na to, hindi ka masyadong nagkakaroon ng magandang uh, reaction sa mga bagay, pero ito yung mga bagay na nakikita ko sa inyo na posibleng-posible at you have everything na, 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 na bagong pag-iisip, learning new things na magkakaroon ka ng pakiramdam na you want to uh, do it the right way. Hindi mo na to tinataguan. Okay, Libra? The next is the Hanged Man in reverse, and you have the Ace of Swords. The Hanged Man in reverse, nakikita ko rito na may mga bagay na, hin- na dati ay hindi komportable yung mga tao. Ngayon, okay na sila. May mga situation or dynamics ka sa ibang tao na, pa, na ngayon ay okay na sila para sa'yo. At ikaw, nakikita ko dito na Libra, gagawa ka ng paraan para makipag-usap, makagawa ka ng paraan na uh, gumawa ng tulay. No? Um, let's see. Ano pa ba? You have the Six of Wands. Nakikita ko dito na tinitingala ka ng mga tao. There are certain situations here na, uh, na may opportunity ka na gumawa ng isang bagay na makita ng mga tao na wow, nag, nag, ang, ang layo na ng narating niya, ang, ang, ang ganda na ng improvement na ginawa niya, may desisyon kang ginawa na maganda. So you need to do something na magkakaroon ng uh, magkakaroon ka ng ganitong klaseng situation. So, paano mo yun gagawin, uh, Libra? Yun yung advice eh. Do something that will, that where you will feel na may progression ka as a tao. Meron kang, meron kang recognition, meron kang uh, improvement sa sarili mo. Yung hindi importante yung makita ng mga tao kung gaano ka, ka kagaling eh. Mas, mas importante dito kung ano yung mararamdaman mo para sa sarili mo. Ano ba yung bagay na nakikita mo, nararamdaman mo sa sarili mo na kailangan na kailangan na talagang gawin pero hindi mo pa ginagawa? This is something na kailangan mong gawin. Bukod pa doon sa mangyayaring mafe-feel ng ma- masasabi ng mga taong you are so different now, ang galing mo, galing mo. Pero yung walang katumbas yung mararamdaman mo para sa sarili mo. Ito yung sinasabi ngayon sa'yo ng cards. Kasi may mga bagay dito na kailangan mo na talagang ayusin. And it this is your chance na ayusin yung mga bagay na yon, Libra. And kung kaya mo yun gawin, then you will be able to move, you will be able to flow freely. Kaya mo nang lumipad ng, uh, sabihin natin to in, in, uh, sa mga mas simple pang pananalita. Mas magiging magaan yung pang-araw-araw mong buhay. Mas magiging masaya, mas magkakaroon ka ng uh, mabuting uh, pag-iisip sa sa trabaho mo, sa, sa, sa pang-araw-araw mong ginagawa. Kasi natatanggal mo na yung mga areas na nagbaba, nagpapababa ng confidence mo. At yun yung mga bagay na hindi mo nga pinapansin ng matagal na matagal na matagal na matagal na panahon, Libra. Yun yung nakikita ko ito. And ito yung, ito, yun yung mga bagay na kailangan mong malaman in yourself na eh, nasa sayo yung ano eh, nasa sayo yung, ikaw yung dapat gumalaw, Libra, if that makes sense. Ikaw yung kailangan na gumawa ng paraan. And napakalaki nitong ano, Libra, napakalaki niyang improvement for you, napakala-, napakaganda nung pwede niyang idulot para sa'yo. Kasi itong baggage na lang na to yung nakikita ko sa'yo na kailangan mong uh, baguhin. Um, napaka, napaka, ano, napakaganda nung magiging uh, tawag dito, effect nito for you, because you have, you, you, you have that, you have that, um, bagong pag-iisip at bagong situation sa buhay mo na you will be able to tell yourself na na ito na lang, ito, kailangan ko na itong gawin. Alright? Kuha tayo ng advice cards mo, uh, Libra. At ang first advice card mo, Treasure your loved ones. So, sino ba yung mga taong malapit sa'yo? Sino ba yung mga taong um, importante para sa'yo? So, bigyan mo sila ng uh, pansin, bigyan mo sila ng um, chance na na ma-feel nila na sila ay mabuti para sa'yo or sila ay kailangan mo sa buhay mo. Uh, it's important to love others deeply. So, ikaw yung kailangan magbigay nito. Okay? At the same time, ang next advice card mo is love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. Libra, kailangan mo ding mahalin ang sarili mo. So how do you do, how do you merge these two? Yung pagmamahal sa ibang tao at yung pagmamahal sa sarili mo, baka iisang bagay lang yon, Libra. Baka pag minamahal mo yung ibang tao ay ino-honor mo din yung nararamdaman mo para sa sarili mo. So, yan ang sinasabi sa'yo, no? Next is humor. I choose to focus on the lighter side of life. Hindi lahat ng bagay kailangan seryosohin at kailangan damdamin, Libra. Kailangan mong al- tandaan sa sarili mo na ang buhay ay may mga challenges pero hindi ibig sabihin na kailangan mong dibdibin ang lahat ng nangyayari sa buhay mo, Libra. You have, uh, you have the capability to see things uh, in a different perspective na medyo nakakatuwa, na hindi masyadong uh, toxic. Next is death. I am learning that endings are merely beginnings. So, may mga pwede kang baguhin sa perspective pagdating sa mga uh, tinatapos sa buhay mo. Baka meron kang kailangan tapusin when it comes to paniniwala, di ba? Uh, baka may mga bago kang trabaho, baka may iba kang pinagkaka uh, uh, hobby, may meron kang bagong pinagkaka uh, atupagan, <laughs> no? Alam mo yun, there is there's something new. There is something new and wag mong iisipin na natatakot kang gumawa ng isang bagay because uh, bago siya. Okay? Next advice card is Bountiful Harvest. Ito yung panahon mo, uh, Libra, na magkakaroon ka ng time para kung ano man yung mga nagawa mo before ay magkakaroon ng konting balik para sa'yo. Next is acceptance of love. Huwag kang matakot na mag-accept ng mga bagay or ng love ng ibang tao. Um, ibig ko sabihin dito is yung mga malalapit sa'yo, yung mga gustong magbigay sa'yo ng tulong, ganyan, yung mga gustong mag-express sa'yo ng, ng they care, pwedeng kaibigan mo to or kung sino man, uh, family. There is this love na pwede nilang ibigay sa'yo and you are you are blessed to have them. You are blessed because may mga taong ganyan para sa'yo. Advice cards para sa'yo is pleasure. Um, Well, parang ngayon ko lang nakuha tong card na to, no, Libra. So, <laughs> pleasure, ibig sabihin, huwag kang matakot na hawakan ang sarili mo. Huwag kang matakot na, uh, pasayahin ang sarili mo sa, sa mga paraan na, na importante para sa'yo, sa mga paraan na hinahanap mo. Uh, kailangan mong, uh, i-honor yung sarili mo, and that is what will help you. Okay? So, ayan. So, next is watch a movie. Baka kailangan mo lang ma-, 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 magkaroon ng ibang perspective. Baka mag, baka kailangan mo lang ma-, magkaroon ng kakaibang, uh, mapaglilibangan. Tama ba yun? Yeah, mapaglilibangan. Okay? So, next is listen to your intuition. Minsan, yung intuition mo sinasabi na sa'yo kung ano yung mga dapat mong gawin. So, listen to that. And yes, yes, ito na yung tamang timing para sa'yo, Libra. Okay? Next advice card is divine timing. Ito na yung timing. Malamang may binibigay na talaga sa'yo. Alam mo, ayan, puro timing, puro timing yung, yung cards mo, Libra. You really need to trust, okay? Divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we're prepared, nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord. So, ibinibigay naman sa'yo ng Panginoon yung tamang timing para sa'yo. And kung ito na yung ramdam na ramdam mo ng kailangan mo nang gawin yung isang bagay, or pwede mo nang, kailangan mo nang kausapin yung, uh, specific person, this is the time. Trust. When love is invited to take over, right actions arise at the right time. Allow me, dear Divine, to wait patiently until the timing is right. Let me rest in the unknown until a clear path is shown. So, you need to trust that the, the, the universe ay binibigay niya sa'yo kung ano yung kailangan mong matanggap or kailangan mong gawin. So, may, may mga, may mga, uh, may mga timing na ibibigay sa'yo ng Diyos na, oh, ito na, ito na yon, ito na yung para sa'yo. Huwag kang matakot na sundan itong, itong gagawin mong desisyon. Huwag kang matakot na, uh, gawin ang mga bagay nito kung ang lahat naman ng ginagawa mo ay nanggagaling sa love. Kailangan nasa love lagi ang, ang intention natin, Libra. And dun, dun kasi lalabas lahat ng magagandang mangyayari. Next is dancing, self-expression and movement. Don't be afraid to express yourself. Um, pwede kang sumayaw talaga. Like really just try to do something that is expressing you. Pwede din na ito ay how you are expressing yourself to other people. You need to be expressive. Next is violet. Spiritually, or spirituality, wisdom, and humility.
Madami kang nakukuhang information, madami kang nakukuhang wisdom sa pagiging humi-, uh, uh, pagkakaroon ng humility, sa pagkakaroon ng humbleness, sa pagkakaroon ng connection with God, sa pagkakaroon ng connection sa, um, sa taas. Next is declutter. You will feel better and more focused if you will take the time to clear away clutter from your living and workspace. Donate what you can do. Donate what you can to help others who may need your items. Be sure to keep your schedule uncluttered as well. So, kailangan mong maglinis ng oras mo. Kailangan mong ipamigay na yung mga bagay na hindi mo na kailangan pero makakatulong sa iba. Ibigay, bigay, pamigay mo na. Ang way kasi nito, Libra, is to make space for new things or for things na magkakaroon ka ng magandang, um, effect sa buhay mo. Yung mabibigyan ka ng happiness, yung magbibigay sa'yo ng more love, kailangan mo nang baguhin, uh, or, or bigyan ng bagong space ang buhay mo para sa ikabubuti ng energy mo. And also ng, ng luck mo or ng blessings mo, ganyan. Next is to take a divinely guided chance. All positive change and successful ventures involve a degree of risk, and you are ready to follow your divine guidance to new territories. As you leave behind that which is comfortable and familiar, but no longer appropriate for you, you make room for new and more meaningful opportunities. So, eto nga eh. May mga binibigay sa'yo ang universe. Meron siyang bagong, uh, sinasuggest para sa'yo or dinadala ka niya sa isang kakaibang, uh, uh, gagawin, no? Pero, minsan challenging siya, pero mas importante ito kasi ito yung para sa'yo, pa ito yung para sa, uh, para sa growth mo, ito yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng mas magandang, uh, opportunities. Next is focus on your priorities. Where you put your focus is where you receive your outcome. Your priorities are calling to you, which may produce a feeling of anxiety. Unless you give them the time and attention they and you deserve, even a small amount of time devoted to your priorities will help you feel better and more confident. So para ikaw ay mag, mas maging pakiramdam mo ay mas organized, mas maayos, focus your focus on your priorities. Ano ba yung mga kailangan gawin? Uh, unahin mo yung mga importante, unahin mo yung mga kailangan ng gawin. Kailangan mo na bang magbayad ng kuryente? Do that. Um, Kailangan mo na bang magpasa ng isang requirement sa trabaho or sa school? Gawin mo na. Um, ito yung magpa- magbibigay sa'yo ng daan para mas maging maganda yung pagtingin mo sa sarili mo and kung paano mo haharapin yung mga araw-araw mo na, na challenges sa buhay. So, try that. Subukan mong uh, gawin ang, ang mga importanteng bagay and mas magiging uh, malinis yung pag-iisip mo. Mas magiging maganda yung takbo ng uh, gagawin mo at yung mga desisyon mo. Magkakaroon ng liwanag kung saan ka ba dapat magfo-focus at kung ano ba, ano pa ba yung mga pwede mo pang magawa. Kasi kung nakaplanado lahat ng uh, gagawin mo, Libra, sobrang magiging uh, ang tawag doon, sobrang magiging orderly nung mga pwede mo pang gawin sa buhay mo. <clears throat> Okay? So, yan ang reading ninyo, Libra, and I hope to see you in the next reading. And God bless you sa inyong lahat, and see you in the next reading.